Huwag matakot! D P W H! Kurap, kurap, kurap! Kurap! Kurap sa senador! Stop corrupt! Corrupt ibagsak! Stop corrupt! Corrupt ibagsak! Stop corrupt! Corrupt ibagsak! Lahat ng sangkot! Dapat managot! Lahat ng sangkot!
Ang taas po eh.
Hirap sa masa!
Tama yan.
Wish po natin lahat yan na.
Ang taas.
Sinasabi ni Bongbong, kung di ako siya presidente, kasama daw sa, sa kalye. Totoo ba yun? Eh, ang Bongbong, wala namang kalye sa katawan yun eh. O G W baby, yumaman sa tao na, yaman ng pamilya niya, yaman sa dugo ng dugo sa kamay ng tatay niya si Marcos Senior, kaya ngayon, sa September twenty-one din, bukod sa laban sa korupsyon, ay pag-commemorate ng martial law mismo bilang respeto at pag-alala ng mga lumaban ng mga nakaraan.
Ha? Hindi.
At ngayon, pinagpapatuloy natin kasi pag patuloy ang pandarambot, pagpatay na ginagawa ng Marcos Duterte. Ngayon, siyempre, pero kung bakit pakikinabang nun, pera nila, tapos pera ng mga negosyante sa ano, Amerika, sa ibang bayan. Ano yung mga inuuna nila sa ano, kaysa flood control projects, mga tulay, mga port, mga airport, mga pay, para saan? Para laguan ng mga ano, kapital, para magpayaman pa sila lalo. Samantalang, yung pinakatapong ngayon ng flood control projects, ilang taon na pero wala pa rin. Ang ginagawa sa atin, resilience. Matitibay naman ang Pilipino, di ba? Pero ayaw natin kina Marcos at Duterte, di ba?
Init ba? Init.
May sinasabi pa dito, no permit, no rally daw.
What the, what the, what the, what the? Ito ba'y no permit, no rally? Tingin nyo yung mga rally na ano? Nasagasaan ng mga burukrata kapitalisto, kapitalista ba ano? Papayagan nila yon? Tingin nyo, tingin nyo. Sila Duterte, pipirmitan ba yung mga ano? Mga rally? Siyempre hindi. Kasi gagawin ng mga kapulisan, fifty K na kapulisan laban sa mga tao nagpapagkakataga. Ay, ay, ay. Mga rapper dito, pati siyempre mga manggagawa, kabataan, magsasaka. Ayan. Sino dito? Pagkatapos sa Luneta, pupunta ng Mendiola! Papalag tayo, sama-sama tayo dito, kabataan, manggagawa, magsasaka, isasanggal sa pader sila Marcos at Duterte, lalabanan ng buong ugat ng korupsyon. Kaya ngayon, isimulan ko na para sa kalaban ng mga parak, para sa mga bumubuwal ng welga, para sa dumudurog ng mga unyon, mga organisasyon at mga samahan. Makiakap! Sagot-sagot sa kahirapan, mga pulis aling pumapatay na mga manggagawang makabayan, tinakda, protektor na, kahabang may yaman uh. Pagkatao nyo'y talagang nakakadiri. Tuta, alipin ng nagkakauri. Isang tatlo at isang dalawa, pulis mabuti lang pag sila'y ay na! Ganon. Tama ba yun? Diba? Hindi. Wala, naniniwala ko, may mga pulis na ayaw sa korap, gamit pa pagsamantala. Pero hindi na magbabago yung kapulisan bilang protektor ng mga burokrata kapitalista, malalaki negosyante. Kaya ngayon, no, fifty K, sayang sa pondo yan eh. Sige lang yan. Wait lang. At sa mga kabataan, anak bayan, mag-ingay! Papapapasok ng rehimen, sabay tatapusin, dugo mula sa libong nakaya, sasahurin, at dapat matiyak, walang sayang na patak, sa lansangan pataktak, basis mo'y babagsak, kabataan, pag-aralan natin ng lipunan, lumaban, itatag ang kinabukasan ng inaasam, bilang nadagdaan sa halalan, Kahalagaan sa armasan ng welgang bayan sa lansangan, makikipagsigawan mga anak ng bayan, sa sakaan, pagawaan at sa pamantasan, sa hindi ng galit na pinapantay na sining, pabago at mainingin ang galit na nagising, matalas ang bolong ng bagong siglo. Pare Bonifacio, isulong mo bagong tipo. Merong bilang ang bawat pagsalig natin dito, malalaysag ka sa tulak ng daan-daang libo. Ah! Mga anak ng bayan! Mga anak ng bayan at lumalakas, lumalawak! Anak bayan! Mga anak ng bayan! Mga anak ng bayan at lumalakas, lumalawak, lumalaban! An Kapasasang pero katawan pudpod, kaso mga ulong hanggang atas lamang ang busog sa ganansya, kaya tugo ng hakbang pasugod ay masunog mga ulot baklasin ng gulugod. Panang kanila ay huna kapayapaan pamprotekta sa mga interes nilang gahaman sa bayan na lalaban, yan ang aming tututukan ng dugo nilang pagkaya pandilig sa tutubuan ng kinabukasan bago. Lilinangin to ng walang pagod. Organisasyon ng paraan ng pagkaklaro. Malala kung